Ngayon naman, pag-usapan naman natin kung paano gumagawa ng incident report. Bago tayo magsimula sa paggawa ng incident report, may mga bagay tayong kailangan ipaliwanag at tandaan. Kung gagawa ng report, napakalaking tulong kung ang lahat ng iyong gustong sabihin ay masasabi mo sa pamamagitan ng pagsusulat. Napaka-importanteng maibigay mo ng tama at detalyado ang iyong mga sasabihin upang maiwasan ang maling interpretasyon sa iyong mga report. Hangga't maaari, huwag gumamit ng mga inappropriate words, katulad na lang ng internet language, gay language, kapitbahay language, tropa language, at kung ano-ano pang language na hindi naman appropriate sa paggawa ng report. Kailangan natin maging formal sa ating report dahil walang birong insidente o aksidente, kaya mabuti lang na ito ay ating seryosohin. Ang mga agency o kumpanya ng mga security guard ay maaaring magbigay ng kanilang sariling templates. Ito ay depende sa inyong kumpanyang pinapasukan. Kung ang inyong report ay sulat kamay, mabuting siguraduhin na ito ay nababasa ng malinaw. Narito ang mga tips kung paano nga ba makagawa ng incident report. Una, gumamit ng mga simpleng salita. Kailangan naiintindihan ito kahit hindi ang boss mo ang magbabasa nito. Pangalawa, huwag gumawa ng incident report at ilalagay sa isang paragraph lamang. Ito ay para maiwasan na huwag tamarin ang mga magbabasa. Hangga't maaari, dapat ang gagawin niyong incident report ay catchy, hindi masyadong mahaba at malinaw ang pagkakasulat. Sa madaling salita, dapat ito ay mabilis maintindihan. Pangatlo, ano-ano nga ba ang mga kailangan isulat sa incident report? Paano nga ba natin sisimulan o paano nga ba natin makocompose ang ating incident report? Always remember the basics. Sinasabing ang pamantayan daw ng isang incident report, kinakailangan ay masagot niya ang five W's at one H. Eh buddy, ano nga ba ang ibig sabihin ng five W's at one H na sinasabi mo? Ito ay ang who, what, when, where, why, at how. At para sa mas madaling salita, narito ang mga kailangan sa paggawa ng incident report. Una, petsa at oras ng pangyayari.
Pangalawa, lugar ng pinangyarihan. Mabuting alamin ang buong address. Pangatlo, anong klaseng insidente ang nangyari at ang detalyadong pangyayari. Pang-apat, ang mga pangalan ng kasama sa insidente. Panglima, kung mayroong naaresto sa pangyayari, mabuting alamin ang buong detalye sa nangyari. At ang pang-anim, paano nagsimula ang mga pangyayari. Lagi nating tandaan, siguraduhin ang mga ipapahayag nyo sa inyong report ay pawang katotohanan lamang. Huwag maglagay ng mga detalye na gawa-gawa kwento lamang. Ang pinakatrabaho nyo dito ay obserbahan at i-report ang inyong insidenteng nasaksihan o naranasan. Ang mga otoridad na ang bahala sa investigasyon at sa iba pang mga kailangan. Para sa mas informative na paraan para malaman pa ang madaming proseso ng paggawa ng incident report, mabuting mag-take ng training o seminar tungkol sa paggawa ng incident report. Malaki ang maitutulong nito para madagdagan ang kaalaman mo sa industriya ng security.
If we are one grain of sand in the middle of the ocean, can you try to?